Hi sa mga kababayan ko dyan, kayo gay nagbabalak magpakasal din sa Batangas. Talaga namang ay kung kayo magpapakasal ay talagang paghandaan nyo na. Kung kayo ay nagbabalak ng medyo hindi naman kaliitan, hindi din naman kalakihang kasalan. Ito ay isa sa sample ng aming mga sabit sa ninong at ninang noong Marso 19. Talaga namang sa lagay na ari ay hindi pa ari kumpleto at talagang marami pang kulang. Kaya naman sa mga nagbabalak na magpakasal sa darating na mga araw dini sa Batangas, ay pikit mata na lang kayo sa mga gastos at talagang garne ho ang magpakasal sa Batangas. At napakaswerte ng inyong mga nakuhang ninong at ninang. Sabi nga nila ay blessing iyan at hindi pwedeng tanggihan. Tingnan nyo naman pagkakaganda ng gayak. Hili-hilira eh, kala mo naman eh mayaman. <laughs> Yan ang aming mga